Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa naganap na pamamahagi ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families sa Bohol na kanyang pagbubutihin at ipagpapatuloy ang mga programa na naglalayong mapaunlad ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Pinangunahan niya ang pagbibigay ng one hundred million pesos na magsisilbing tulong pinansyal sa mga Boholano at Cebuanong magsasaka at mangingisda. Nagbigay din ang Office of the Speaker ng House of Representatives ng limang kilong bigas sa bawat dumalo. Binanggit din ng Pangulo ang loan program ng Department of Agriculture at ang pamamahagi ng ahensya ng dalawang four-wheel drive na traktora, pataba, sako ng palay at mais, punla ng niyog at iba't ibang kagamitang pangbukid. Magbibigay din anya ang D T I ng mga livelihood kit na nagkakahalaga ng eight thousand pesos para sa siyam na dating rebelde sa pamamagitan ng Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa Program. Dagdag pa ng Pangulo, maglalaan din ang DOLE ng higit two point three million pesos para sa mahigit isandaang benepisyaryo ng Integrated Livelihood Program at higit one point eight million pesos naman ang ipapamahagi sa halos apat na raang benepisyaryo ng Tupad Program. Umaasa naman ang Pangulo na hindi makakaranas ng mapaminsalang kalamidad ang bansa ngayong taon at kanyang tiniyak sa mga Pilipino na laging kaagapay ang gobyerno tuwing may sakuna. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.